Hello, mga kababayan. So guys, si CJ Hirro na isang TV host, saka isang vlogger din, ni-review niya yung naging interview nila kay Willie Revillame. Tapos yung mga sinagot ni Willie, no? So dito, nung tinanong niya si Willie Revillame kung ano ba yung kanyang plataforma, nasa isip na batas, ang sagot ni Willie, eh wag daw muna siyang tanungin. Kasi ang pinagpopokusan daw niya eh kung paano siya mananalo sa ngayon. So, kumbaga man, talagang inaamin na rin ni Willie Revillame na wala naman talaga siyang plataforma. Kumbaga wala siyang nasa isip na gusto niyang batas na ipaglalaban niya para mapakinabangan ng mga Pilipino, makakatulong sa mga Pilipino. Tapos meron siyang ano ngayon, yung parang ewan ko, parang press con. Tapos dito tinanong siya kasi nga sinasabi daw sa kanya wala siyang alam. Ang sagot naman niya, oo, wala daw siyang alam. Wala daw siyang alam na magnakaw, wala siyang alam na mang-agrabyado ng kapwa. Pero alam nyo guys, ang pinag-uusapan dito, wala kang alam sa paggawa ng mga batas. Wala kang alam tungkol sa mga batas. Na dati pa niya tong inaamin. Sinabi pa nga niya na mismo sa bibig niya, wala siyang alam tungkol sa batas at ano, ayaw daw niya na baka masayang lang yung boto natin sa kanya. So ngayon, ano yung ano nagtulak talaga kay Willie para kumandidato? Sa tingin ko, dati takot siya na wala siyang alam sa batas at ano yung ano nga ba gagawin niya sa Senado. Pero kasi parang nakita niya kay Robin Padilla na bagamat parehas lang sila na walang alam, no? Eh eto naman at parang okay lang na nandiyan pa rin naman sa Senado si ano Robin Padilla. So dito makikita natin na naging bad example talaga na meron tayong isang senador na walang alam sa batas pero sumasahod, no? At tinatawag pang honorable, no? Bagamat may mas matatalino pa sa kanya na siguro nga naduwag lang na kumandidato kasi nga unang-una iniisip nila paano sila mananalo kung hindi naman sila sikat, di ba? Dahil alam naman natin na ang mga kapwa natin botante eh ang tinitignan kung sikat ka, kung kilala ka ba nila. Parang ano, more on kung fan mo ba sila, iboboto ka nila. So, dito guys, no, makikita natin na si Willie Revillame inassess ni CJ Hirro na ang nakikita niya lang ay yung sagot doon sa kanyang tanong na kung meron ka bang batas na gustong ipasa o ganyan, no?
At sinasabi niya, talagang sa isang salita, nakita niya na kumbaga man greed lang to ni Willie Revillame. Greed sa power. Kumbaga man gusto lang magkaroon ni Willie Revillame ng kapangyarihan, title na senador, pero ang tanong nga rin niya, ano ba yung magagawa mo pag senador ka na na hindi mo kayang gawin pagka sa ngayon, di ba? Alam nyo guys, yung sinasabi ni Willie Revillame na tutulong siya sa mahihirap. Alam nyo, ang batas, halos lahat yan para sa mahirap na yan. Pagka ikaw mahirap, wala kang pambayad sa iyong mga problemang medikal, nandiyan dyan na yung malasakit. Tapos ngayon, ang PhilHealth nag-upgrade na rin. Na pagka halimbawa pupunta ka sa isang ospital, kahit hindi ka naman na-confine, halimbawa sa emergency ka lang umabot, tapos nasolusyonan naman doon yung mga problema medical mo, kumbaga nagamot ka naman, yun nga lang, di ka na-confine, eh ano ka na, sasagutin na rin ni PhilHealth yon. So may mga ayuda na. Yung mga ayuda na yan, eh actually ginagamit din niya na pampabango ng mga politiko. So ano pa ba naman ang itutulong ni Willie Revillame sa mahihirap? Mali, mali kasi yung laging mahihirap ang target eh. Sa paggawa ng batas, para sa lahat yan, kay mahirap ka, kay average ka, kay mayaman ka, ang paggawa ng batas applicable sa lahat yan. So hindi mo tatargetin yung mahihirap lang. Kasi halos lahat na ng maitutulong ng gobyerno patungkol na rin sa mga senior citizens, no? Ano na, pinag-isipan na nila. Ang ibig sabihin ng pagiging senador, nakapokus kayo sa paggawa ng batas. Tapos halimbawa paghahanap, baka may butas ang isang batas na nalikha na. Ngayon, ano yung remedyo para dun sa mga butas na yon, di ba? So, ibig sabihin ko, hindi ko minamaliit si Willie Revillame, pero hindi ito abot ng kanyang kaisipan. Dahil unang-una na nga, ni isang piraso, nag-a-aspire ka na maging senador, wala kang maibigay na batas na gusto mong ipanukala, na gusto mong makatulong para sa pangkalahatang Pilipino. So, kumbaga man, guys, maging matalino tayo. Sayang naman yung isang seat nga naman na sinabi ni CJ Hirro Na ibibigay kay Willie Revillame, gayon di naman niya deserve. Kasi sabi nga niya, laziness, yung hindi ka nag-iisip ng batas. Talagang ano yung katamaran yun. Pero mo mag-iisip ka na lang para man lang masabi, di ba? Dahil ang gusto mo nga maging senador. Pag sinabing senador, kaakibat niyan, paggawa ng batas. Pero ni isang pirasong batas, wala kang nasa isip. Kumbaga sa homework, di ka gumawa ng assignment mo na mag-isip ng batas na makakatulong sa mga Pilipino. So, eto guys, no, ang sinasabi ko sa inyo, dapat ano, maging wise talaga tayo sa pagboto. Tama si CJ Hirro, no? Yung bawat isang piraso na iboboto nating senador, ang tanong, deserving ba mga to? Tapos alam nyo guys, hindi naman pinag-uusapan dyan, oo, hindi kayo magnanakaw. Pero pinag-uusapan din, sulit ba yung ipasasahod ng gobyerno sa inyo? Na mapapalitan nyo ba, masusuklian nyo ng ayon dun sa ano, hinihingi sa inyong trabaho? May maibibigay ba kayong ano, mga batas? Ang mangyayari niyan, yan dahil ano, ang gagawin niya, magbabayad na lang siya ng lawyers, no? Dito pa lang outright na nakikita natin yung katamaran ni Willie Revillame, no? Wala siyang maisip na batas. Baka ang mangyayari niyan, dahil may kakayahan naman siya magbayad ng mga lawyers, no? Mga retainers, halimbawa, monthly sumasahod sa kanya, baka yun na lang pag-isipin niya ng mga batas. Kasi nga wala siyang alam sa batas eh. Mali yun, guys. So, dito nakikita ko na mali yung sinabi niya na wala siyang alam sa pagnanakaw o pang-argabyado ng kapwa. Hindi na pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, may alam ka ba tungkol dyan sa pagiging senador na ina-applyan mo ay paggawa ng batas? So, kumbaga man, isusulit mo ba? Ano ang sukli mo doon sa mga ipasasahod sa'yo? Lalo na tatawagin kang honorable. Tapos yung paggalang, yung mga ano, di ba? Sa sasakyan na lang eh, may iba na yung ano, plaka mo. Tapos syempre, iba rin ang mga ano, privileges ng ano, mga senador, di ba? So, kumbaga man, ang daming mga ano, perks na mae-enjoy si Willie. Pero ang tanong, sulit ba yung ipapasahod sa kanya? Sulit ba yung mga ibibigay sa kanya ng mga ano, mga benefits ng gobyerno? Kasi hindi pinag-uusapan dito, oo, hindi mo nanakawin yan. Pero ang tanong, maisusulit mo ba ipasasahod sa'yo? Na doon pa lang sa interview sa kanya, na si CJ Hirro mismo, inassess siya na walang mahihita sa kanyang maganda ang ano, mga Pilipino sa pag-boto sa kanya bilang senador. Kasi nga, laziness na nga daw eh, walang maisip na ano, kahit isang batas, di ba? So, ibig sabihin, hindi mo ginagawa yung assignment mo. Ito pa lang nakikita na, hindi mo ginagawa assignment mo kasi dapat meron ka man lang na naisip na, ay, eto, ganito, ganyan, di ba?
So, hindi ko na sasabihin, baka makuha pa ng iba, pero siguro somehow sa future, no, pagka, saka hindi ko sasabihin ngayon kasi hindi naman pinopromote ni YouTube tong ano, mga videos ko. Sayang lang naman laway ko. Iilan lang naman makakakita nito. So, siguro pag mataas-taas na yung views ko, sasabihin ko. So, ayun lang guys, no. Sinasabi ko lang na parang hindi sulit, no? Oh, hindi naman parang. Sinasabi ko na na hindi sulit na iboto si Willie Revillame. Hindi naman to personal na galit sa kanya, kundi yung sa criteria man lang na talagang wala siyang alam sa batas, nanggaling na sa bibig niya yan dati, ilang years na, no? At siya na rin nagsabi na baka masayang lang yung boto natin sa kanya, mula rin sa bibig niya. So guys, yung ibibigay niyong boto kay Willie Revillame, pumili naman kayo ng iba, di ba? Na sa tingin nyo, eh, maaaring gumawa ng batas, no? Alam nyo guys, huwag kayo yung parang, ano, buwisit kayo dun sa tao, hindi nyo siya feel. Huwag ganon. Ang nangyayari niya, nagiging subjective kayo eh. Maging objective kayo kung ito ba may maitutulong sa mga Pilipino. 'Di ba? Ano ba ang ano magbe-benefit dito pag binoto ko to? Kasi unang-una, wala naman kayong interaction din eh. Kahit iboto nyo yung gusto nyo, no, na hindi naman deserving, wala naman kayong interaction sa future niyan eh. Kumbaga man, pag kailangan nyo sila, hindi nyo naman sila makukontak na personal eh. Kung doon din ang baksak nyo dyan sa sekretarya ng mga yan eh. Pero nailuklok nyo na sila sa pwesto. Ang sinasabi ko, pumili kayo ng ano, kahit hindi nyo feel yung pagmumukha niya, pero kumbaga man, alam nyo may kakayahang ano, matulungan ng Pilipinas, lalo na sa paggawa ng mga makabuluhang batas. Ayun ang essence na pagiging senador, ang paggawa ng mga makabuluhang mga batas. So guys, vote wisely. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!